Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video, tara samahan nyo nga kami magluto nitong homemade siomai. Dahil cell celebration nga namin bukas, naisip nga niya na siomai na lang daw ang isa-share niyang food para naman daw maiba ang aming pagkain bukas. Eto nga pala ang aming mga ingredient para sa aming siomai. Meron nga dito isang kilong giniling pero hindi nga namin naisama ipagiling itong carrots. Kaya naman giniling na lang namin ito sa aming blender. Madali lang naman gumawa nitong siomai. Pagsasama-samahin lang talaga natin itong mga ingredient katulad nga ng bawang, sibuyas, itlog, cornstarch, onion powder, garlic powder, pati nga itong spring onion. At naglagay din tayo dito ng oyster sauce, pamintang powder, asukal at saka ng konting asin para naman sakto lang yung lasa nito. First time lang naman namin magluto nito kaya wag nyo kaming i-judge. Alam kong maraming way sa pagluluto nito pero ganito kami magluto. Parang kailan nga lang nagpost ako ng cell celebration tapos ngayon cell celebration na naman namin. Ang bilis talaga ng panahon, hindi mo namamalayan ay kakain ka na rin ng salad at makakatanggap ka na ng thirteen month. Char! May thirteen month yarn. After nga natin ilagay itong mga ingredient, make sure lang natin na mahalo natin to ng maayos para naman pantay-pantay ang lasa nito. First time lang naman namin gumawa nitong siomai dahil kapag gusto nga namin kumain ng siomai ay bibili lang din talaga kami sa labas. Dito nga lang namin binalot ang aming siomai sa may molo wrapper. Marami nga nagsabi na maganda din daw itong gamitin sa may lumpiang Shanghai dahil nga magpapantay-pantay daw ang aming Shanghai. Kaya sa susunod na pag gumawa kami ng lumpiang Shanghai, ito na gagamitin namin para mas maganda din naman tignan. Struggle is real nga ang pagkabalot ko dito sa may siomai. Dahil nga first time nga lang namin gumawa nito, hindi ko nga alam kung paano balutin itong siomai. Kaya naman kahit pinanood ko na sa YouTube ay parang mas madali lang panoodin, pero kapag ginawa mo nga ng personal ay hindi nga perfect. Sabi nga ng kapatid ko, kahit hindi naman daw maganda ang pagkabalot namin, ang importante ay mailagay nga namin itong karne dito sa may molo wrapper. Dahil kami lang din naman nakakain nito, hindi naman din namin ito ibebenta, kaya kahit hindi na maganda ay okay lang. Sa susunod nga ay pag-aaralan ko kung paano balutin itong siomai. Ganito ko nga lang siya binalot kasi nga hindi nga ako marunong. Same process lang din naman yung pagkabalot ko nito kaya wala naman din problema kasi nga hindi nga ako marunong. Eto nga pala yung nagawa namin, halos one hundred fifty din pala ang pagkagawa namin nito, medyo madami. Yung sa kapatid ko nga ay halos perfect. Yung sa akin naman ay pasaan na talaga yung pagkabalot kaya kayo na talagang humusga kung perfect ba yan o maganda ba yan. Habang nagbabalot nga kami dito, nagprito nga yung kapatid ko ng tatlo para matikman din namin kung anong lasa. Mamaya kasi baka hindi kainin ng ibang tao. Pero dahil bukas pa naman namin ito lulutuin, kaya niready lang namin para hindi kami magaol bukas. Kaya hanggang dito na lang ang aking vlog. Don't forget to follow and subscribe sa YouTube channel, Facebook page. Thank you for watching.